La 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 la. <clears throat> Nandiyan na pala kayo. Binuksan na pala ninyo ang telebisyon. Ah, ah, mga bata, makinig kayo ha, dahil meron akong ikikwento sa inyong napaka-importante. At ito'y tungkol sa sampung kautusan na ibinigay ng Diyos kay Moises maraming taon nang nakararaan sa bundok ng Sinai. Ito'y isinulat sa dalawang kapirasong bato kung saan isinulat ng Diyos ang mga kautusan para sa mga taga-Israel. Kaya naman dapat na makinig kayo mabuti sa aking kwento. Tuloy! Oh, Fra Giorgio! Ang mga kautusan nito ay para din sa atin ngayon. At ito ang mabuting balita. Binigyan tayo ni Jesus ng bago at higit na dakilang kautusan. Magmahalan kayo tulad ng pagmamahal ko sa inyo.
<laughs> Ang ganda ng araw na ito, no? Gustong-gusto ko talaga basta linggo.
Magpipiknik naman kami ni na Mami at Daddy sa tabing ilog.
Kami naman ang papa ko mamamasyal.
Uy, Merlin, tuwang-tuwa ka rin paglinggo, no? Meow. Hoy, Merlin! Huwag mong kukulitin si Red ngayon, ha? Meow.
Bakit si Pak di natin nakakasama paglinggo?
Kasi kailangan niyang tulungan ang kanyang magulang dun sa restaurant nila.
Bukas sila kahit paglinggo?
Oo naman! Punong-puno nga sila paglinggo eh.
Pasensya na hindi ko narinig. Ano nga palang sabi mo?
Fra Giaco, ba't po kailangan nila magpahinga paglinggo?
Ako, alam ko! Kasi anim na araw na nilalang ng Diyos ang mundo. At sa ikapitong araw, nagpahinga naman siya.
Tama, Julio. Kaya ganun din ang dapat nating gawin dahil ang linggo ay espesyal na araw. Ito'y espesyal na araw kung kailan dapat itigil muna natin ang pag-aalala tungkol sa ating mga gawain. Ang linggo ay araw na dapat iukol sa pagsasamba at pagbibigay pasalamat sa mga biyayang tinanggap natin mula sa ating Panginoon.
Kaya po pala hindi naghahardin si Fra Contandino pag Linggo.
Tama ulit, kapag ang tao ay nagpahinga sa araw ng linggo, ang lahat ng ibang nilalang, pati ang mga hayop ay maaari ding magpahinga.
Si Merlin po, di po kinukulit si Red paglinggo. Ganoon, akala mo lang yun, pero lagi kong kinukulit yan.
Meron naman kapag Lunes na lamang nakapagpapahinga, tama ba, Pak?
Pak! Eh, tulog na tulog po eh.
<laughs> Kawawa naman, tumutulong kasi siya sa restaurant nila buong linggo.
Ang daya nga, tayo nakapagpapahinga, si Pak hindi.
Kaya nga hindi pahinga para sa kanya ang araw ng linggo. Kabaliktaran pa nga eh.
Uy, kung ganun eh, dapat pala nating tulungan si Pak.
Ah, sandali ah. <laughs>
Oh, ano naman yung binabalak ninyo?
Ah, oo, oo nga. Ah, oo.
Kapag ganyan kayo, kinakabahan ako. Ano ba yung pinag-uusapan ninyo?
Fra Jacob.
Hindi maaari yun.
Oh.
O yan, sige.
Kailan po kami mag-uumpisa?
Sa araw ng Sabado, pero hindi dapat na makahalata si Pak.
Huwag po kayo mag-alala. Hindi ba hindi naman tayo papahalata, Aking?
Ganon, eh ikaw pa naman ang makulit at madaldal, Rita.
Akala mo lang yon, magiging tahimik na ako kasing tahimik ng goldfish. <gasps>
Ha? Ang kulit mo, Merlin! Ginugulo mo yung isda!
Oy, sige ah. Di ako sasama sa inyo bukas.
Ay, ako rin. Eh kasi magpipiknik kami ni na Mami eh.
Doon naman kami kakain sa tiyuhin ko, tuloy nang manood ng sine.
Kami ni Mama manonood kami ng concert.
Kami naman ni Tatay, manunood kami ng basketball. Kasi gusto ko malaman kung sino yung team na magcha-champion.
Sige ah, bye-bye. Hey, Pap! Kita-kits tayo sa Lunes! Hmm? Ah, sino nandyan? Hi, Pak! Hi, Pak!
Hi, Pak!
Patulong naman! Tutulungan niyo ako, ha? Di natuloy ang concert.
Sabi ni Chong eh, pangit naman daw yung sining panonoodin namin eh.
At hindi na rin natuloy yung basketball championship.
Ang totoo, Pak, binibiro ka lang namin. O, mga patatas ko dito, yung mga patatas niyo naman ay doon, ha?
O ano gawa ninyo?
Pag nabalatan po namin agad lang ng mga patatas, sama po namin si Pak sa pagsisimba, ho?
Hmm? Ah!
O, dali, tara na.
Masarap daw talaga yung Peking duck nila dito.
Tayo na sa loob.
Matikman nga ngayon.
Sa susunod, mga bisita namin kayo. Tikman ninyo ang pagkain namin noon sa Somalia.
Abay, ako muna. Dapat na matikman niyo ang ubod ng sarap na asadong recipe ng misis ko.
Ang misis ko, terrible ang lasa ng luto. Pero pareho lang naman kami doktor. Kaya gagamutin namin yung pasyon niyo.
<laughs> Ang sayang party nito, Fra Jacob. Ulitin natin ito, ha?
Bay, oo. Pero ideya to ng mga bata dahil gusto nila magkasama-sama tayong lahat.
Meron ho sana kami gusto sabihin na aking asawa. Sa amin kasi bansa meron kasabihan. Igalang matatanda dahil marami sila maitutulong. Pero minsan sa mga bata marami di tayo matututunan.
Kami talaga nagtatrabaho pag linggo. Pero pagkahiling naman mga kaibigan ni Pak na makapagpahinga siya sa linggo, nauunawaan namin na dapat ganun talaga.
Kaya nakanta na lang kami na salo-salo para sa lahat.
Salamat po. Dapat po talagang ibahagi natin sa iba ang mga biyayang ito.
Nagpasya na rin kami na tuwing linggo ipagamit na libre ang restaurant na ito para sa mga hindi makapagsaya kasi naiisa sila o wala sila pera.
Abay, teka, napansin ba ninyo kung nasan yung pusa?
Eto si Tommy. Pero asan si Merlin? Nasaan si Merlin?
May nakakita ba? Nasaan kaya siya? Oh?
Naiwan sa kumbento.
Relax lang po, eto na po siya.
Ay nako, kung saan pwede siya magpahinga at makakain ng masarap na pagkain, nandun tiyak si Merlin. <laughs>